Ah, what's up mga kabay? Ang inyong mga kabay nagbabalik. Yan, ah, magripat pa rin ako mga kabay kasi may fortune plant ako dito. Kung nakita nyo, napanood nyo yung bougainvillea natin na linipat natin sa maliit na paso, ah, gagamitin ko yung paso niya mga kabay. Yan, sa fortune plant natin. Kasi ah, variegated siya, sobrang ganda niya. Gusto ko siyang ipropa mga kabay pagka makarecover na siya ulit, gusto ko siyang putulin para yung mother plant niya ah, tutubo mga kabay, pero uh, hindi hindi tayo maubusan kahit anong mangyari doon sa pinagkata natin sa taas. Uh, at least mga kabay, uh, maano natin siya, mailagay natin siya sa safe na lagayan kasi dito sobrang laki nito. Tapos magmix tayo ng magandang lupa para lumaki na siya ng kahit papano mga kabay, mabuhay na siya ulit. Uh, papakita ko sa inyo mga kabay, maliit lang yung pinagtaniman. Ayan o, uh, variegated siya mga kabay. Yon, kung napanood nyo yung una, una natin video, ayan, lumaki na siya mga kabay nung mula nung niripat din natin. Uh, binigay lang sa atin yan mga kabay. Kung gusto ko dito ko sa i ilipat, ayan o, sa malaking lagayan, ayan o, para makapag-weld yung mga ano niya, uh, ugat, ayan siya. Yun. Ah, uh, kailangan mag-mix tayo ng soil na para pagtaniman sa kanya. Ito, may ipapa ko ng palay dito. Ah, okay. Yun siya, mag-mix tayo dito mga kabay ito. Ah, oh. Para maging maganda yung ano niya mga kabay. Ah, magiging lupa na pagtaniman natin sa kanya. Yan. Yan siya. Saka haluan ko na rin to ng compost mga kabay. Kukuha ako ng compost.
Yan, kumuha na ako ng compost mga kabay. Ayan o, ilagay na natin. Tapos mix. Ayan siya. Pwede na to mga kabay. Yung ano natin. Ah, para doon sa fortune natin. Ayan siya. Yan. I ano na natin. I-repot. Ah. Plastic. Dito natin siya itanim. Yun. Kasi gusto natin mga kabay lumaki siya tapos makakuha tayo dito ng ano, ah, similya. Yan, i-ano lang natin. Huwag natin biglain para hindi siya ma-stress. Yan. Okay. Tapon konti. Yan, para hindi maano yung mga ano, marami na siyang ugat mga kabay, oh. Yan. Kita ko sa inyo, marami na siyang ugat. Yan yung kanyang mga ugat mga kabay, marami na. Ah, anuhin lang natin. Yan o, malalaki na mga kabay yung ugat niya. Yun. Ano, may mga panibago na talaga sa tubo mga kabay, kaso lang ah, kailangan talaga natin anuhin. Ah, tawag nito. Ah, ilipat siya. Yun, i-ano lang natin, taob. Yan siya oh. Yun. Yan, dami niya bagong ugat mga kabay. Yan, pumasok na siya sa ano. Napakahalaga din mga kabay pagka maglagay talaga tayo ng kukupol. Yun. Yan siya oh. Yan, yung mga, yan sana mga kabay, yung bago niyang ugat, ayan. Yan oh, ang daming bago. Yun, kaso lang gusto natin mga kabay, mailagay sa sa ditong ganitong lagayan para lalo pa siyang lumaki. Kasi ayan oh, napansin ko kasi mga kabay, ah, nasusunog ang kanyang dahon kasi pagdating kasi sa variegated mga kabay, masilan. Ah, ito fortune plant, ayan. Yung fortune plant natin. Yan, ganyan siya ngayon. Ah, malaki na yung ano natin. Ah, malaki na yung pagtaniman natin. Yung fortune plant, ayan siya. Yun. Ah, ito, i-ano lang natin. Ito mga kabay, pumasok siya sa coco full. Yan yung coco full natin. Ah, may ano pa ba ako? Tawag nito coco full. Ay, meron pa. Ah, Ah, wala na. Naubusan ako ng kokopol pala. Yun. Naubusan tayo ng kokopol. So, okay lang yan. Yan, ito siya. Uh, bunutin natin. Ayan sa mga kabay, oh. Yun. Yung ano natin. Fortune plant. Yan, sobrang ganda nito. Yan, i-ano ko lang to itabi. Yan yung fortune plant natin. Oh. Lahat ng kumakapit mga kabay, kokopol yan. Yan oh. Sayang, nakakapit na sa kanyang mga ugat. Kaso lang kailangan natin ilipat sa malalaking ano mga kabay, malalaking lagayan. Yan oh. Yan. Kailangan natin siyang ilagay doon sa malaki. Tabi muna natin. Ah, uh, sana ba yung kanyang tubig, ating tubig? Yan, diligan ko muna ng konti mga kabay. Sana ba yung pangdilig natin? Basahin muna natin tong kanyang soil. Yan, para hindi sa maano kaagad mga kabay. Yun. Tapos, lagay na natin siya. Lagay. Lagyan ko muna yung kanyang unang soil mga kabay na medyo may halong kunting buhangin para kumapit sa ulit. Ayan siya. Yun. Medyo maganda na yung ano niya mga kabay. Uh, balik natin lahat ng ano niya. Soil. Kanyang. Okay, okay na siya. Uh, kunin ko lang yung nandito para makakapit kaagad siya. Yan. Silan kasi ito mga kabay. Tapos lalagyan na natin ng ipa ng palay ulit sa taas. Yun. O, ganyan lang siya. Hmm. Ah, dapat iibabaw ko muna. Itaas pa natin. Yan na sa mga kabay. Ah, dadagdagan na natin ng ano, yung may mix na ipa ng palay. Yun. Siya. Tapos, diligan natin uli. Diligan natin siya uli. Siya. Yan mo. Yan. Okay na rin siya. Tabi na natin, iligpit lang natin itong natira kasi magagamit na naman natin to. Yan. Kasi padilim na rin mga kabay.
Okay, yan na siya. Yung ano natin. Ah, uh, fortune plant na variegated. Yan, yung ano natin. Ah. Yun, ito na, itanim na natin sa, sa malaking uh, balde. Yan. Ah, ito yan mga kabay, okay na yan. Hindi na hindi na natin na ilipat ng ilipat yan kasi okay na yung anong pinagtaniman natin sa kanya. Yun. Yung fortune natin. Yan siya. Okay. O, yun lang. Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood sa ano natin. Uh, ito, nakapagawa naman tayo ng ibang video para sa mga iba't ibang klaseng halaman. Yan, fortune plant. Napakaganda mga kabay. Oh, sobrang sulit na yan. Yun siya. Uh, ganun lang yan mga kabay. Pagka gusto talaga natin na pagandahin yung mga halaman natin. Uh, unang-una, tiyaga, sipag, uh, pag-aalaga, siyempre kasama na yan doon mga kabay. Kasi ito, balak ko talaga mga kabay, pagka makarecover na yan, ito mga kabay, ikakat ko na yan sa bandang dito. Tapos itong natira, ipropagate ko na lahat yan. Tatanim na natin sa ano. Ah, siguro makakuha tayo dyan ng tatlo. Yan, kasi ang hirap magparami mga kabay, lalo ganito, ah, variegated siya, mahirap paramihin to. Yan, kaya ang gagawin natin, ah, kailangan talaga natin siyang, eh, kailangan talaga natin siyang ipropagate yung ano natin. Ayan oh, sobrang ganda. Tapos dito may iba pa tayong halaman. Yan oh, mga paraan. Ito pa isa. Yun. O, di ba oh? Ito, tinanim natin sa ano? Ah, bote lang ng Coke. Ayan. Tapos yung ah, ano natin, enjoy photos. Ito mga kabay, napakaano lang oh. Oh. Ah, ayan yung ilalim, yung ginawa natin. Tapos yan oh, pinasok natin siya dyan. O, ganun lang yung ano natin. Ito, namumulaklak na nga siya mga kabay. Oh. Napakasimple. Ito, lagyan ko pala to ng ano, konti, konting lupa na lang pala yung nandito. Yan, dadagdagan natin ng lupa yan. Oh, punuin natin para lalo siyang gaganda. Hmm. Tapos, siyempre, kailangan natin siyang diligan.
Ayan. O, ganun lang. O. O, di ba mga kabay? O, dito pwede natin siyang itabi. Yan yung ano natin. Yan oh, sobrang ganda na, sobrang sulit. Okay, yan. Maraming maraming salamat mga kabay sa panonood. Saka sana wag nyo rin kalimutan na paki-likes, paki-share, saka pakipindot yung notification bell mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, ah, parati kayo naka-update. Yan, maraming salamat. Magandang gabi kasi gabi, madilim na dito. <laughs> May isa pa sana akong ihabol. Kaso lang baka sa next video na yun mga kabay gagawin natin. Ah, gumawa kasi tayo ng extension. Yan oh. Sa bougainvillea. Yan. Papakita, pahabol ko lang. Ayan oh. Yan, gumawa tayo ng extension mga kabay sa bougainvillea natin. Ito siya. Oh, ang ganda yan. Oh, ayan oh. Ito kung may nakikita nyo yan, ah, para mag-ugat siya mga kabay, rooted siya, magiging rooted. Kaya nga gumawa tayo ng extension. Yun. Oh, dito, nandito tayo sa ano. Ah, pakita ko lang, update ko, da, kasama na update ito yung ampalaya natin. Yan oh. Ah, may mga bunga na rin sa mga kabay. Yan oh, may mga bunga na rin siya, ayan. Linagyan ko ng plastic kasi kakainin nga ng mga insekto, ayan oh. Yan. Ito, malaki na. Yun oh, sobrang laki niya na mga kabay oh. Sobrang solid. Dito, yan, malaki na rin to. Yan oh. Yan, ito mas pinakamalaki sa lahat. Yan. Linagyan natin ng plastic ng ano. Okay. Tapos may mga alugbati tayo dyan. Yan. Tapos doon mga iba't ibang klaseng gulay. Yan. Ayun lang yung ano natin. Ah, para may magawa tayong video para ma-share ko sa inyo. Pagka masipag ka lang, may gulay ka, may halaman ka pa. Okay? Ah, hanggang dito na lang. Yan, maraming maraming salamat. Bye-bye.